Sama-sama tayong magiging
Saksi! Pinag-aaralan ng Department of Justice kung may naging paglabag si Vice President Sara Duterte sa kanyang pahayag noong Biyernes. Kaugnay po ito sa sinabi niya na ipahuhukay si dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. at itatapon sa West Philippine Sea. Saksi, si Ian Cruz.
Isang beses sinabihan ko talaga si Senator Imee. Sabi ko sa kanya, kung hindi kayo tumigil, huhukayin ko yung tatay ninyo. Itatapon ko siya sa West Philippine Sea.
Ang pahayag na yan, isa raw sa nakababahalang sinabi ni Vice President Sara Duterte sa panayam sa kanya ng media noong Biyernes.
Sinabihan ko si Senator Imee. One of these days,
Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla.
It desecrates the memory of a person, and there are many other moral principles that are being violated, and we're looking at the legal aspects also. We're conducting a study.
Dagdag ni Remulla,
It's a moral hazard to all of us to be listening to such remarks coming from a very high person in government.
si Ilocos Norte Governor Matthew Marcos Manotoc, ikinagulat ang mga pahayag ng bise na kaibigan ng kanyang inang si Senator Imee Marcos. Nakalulungkot daw na pinepersonal ng bise ang mga bagay, gaya ng sinasabi ng marami, politika lang ito. Partikular naman sa banta ni VP Sara na uukayin niya ang labi ni dating Pangulong Marcos para itapon sa dagat. Sinabi ni House Quad Committee Co-Chairman Representative Dan Fernandez na pwedeng papanagutin ang bise sa pahayag na ito.
Somebody might file a case against her. At nobody can prevent that dahil nga wala namang immunity ang ating pong Vice President.
Umani rin ang iba't ibang reaksyon ng pahayag na ito ni VP Sara noong Biyernes patungkol kay Pangulong Bongbong Marcos.
imagined myself cutting his head.
Sabi ng bise noong Biyernes, naisip niya ito noong dumalo siya sa isang graduation ceremony kung saan hiningi ng isang graduate ang relo ng presidente.
Ganon din ang gusto
Tumanggi raw riyan si Pangulong Marcos, bagay na ikinainis ni VP Sara.
Hindi ko kailangan ng pera. Kaya hindi ako nadadala sa pera.
Hindi sinabi ng bise kung anong graduation rites ang tinutukoy niya.
Kasi ang pinakagusto ko,
Pero ayon sa Armed Forces of the Philippines, sa gitna ng graduation ng Philippine Military Academy noong Mayo, may kadeteng nanghingi ng relong suot ng Pangulo.
This is actually an isolated case and does not reflect the overall culture and training within the academy. Ito, ang ano dito is it is in a moment of euphoria. He was facing the president and he made a mistake. This behavior is neither common nor acceptable.
Ayon sa AFP, hindi naman na-dismiss ang kadete pero pinatawan na siya ng kaukulang parusa.
Tingin naman ng ilang mambabatas, baka dapat nang sumailalim sa psychological evaluation ng bise.
Kala ko AI eh. Pero double check ko muna.
Sa tingin ko,
She needs to talk to some professionals and maybe some close friends and family. Yung nasa damdamin at nasa isip niya. Mahirap ano yun eh, mahirap anong tawag mo dun? O hindi mo i-share.
Could be recommended that she should see a psychologist or psychiatrist. Kasi sila po ang expert dito eh. Hindi po kami. I think she's being overwhelmed by anger and hate.
Suggestion lang naman yon. The people have seen the interview, so parang may something. Hindi ko alam kung may meltdown o may problema na nangyayari right before our eyes during the press con.
Si House Assistant Majority Leader Jay Khonghun may mas malalim na dahilan kung bakit gusto niyang sumailalim ang bise sa masusing psychological assessment. Ito ay para raw matiyak kung karapat-dapat pang maglingkod sa bayan si VP Sara sa ganitong kritikal na posisyon. Ayon naman kay Senador Cynthia Villar,
Eh, siyempre galit eh. Kung ano-ano na iisip kasi galit. Kasi I think masyado namang pinrosecute kaya nagagalit. So, eh, siguro yun ang reason doon. But sana mag-ano na lang, magbati na lang para walang problema.
sabi rin ni Senate President Chiz Escudero, unbecoming o hindi nararapat para sa kanyang posisyon ang ilan sa mga sinabi ng bise. Ipinauubaya naman ni Escudero sa chair ng Senate Finance Committee na si Senator Grace Poe kung hihilingin nila ang pagpunta ni VP Sara sa deliberasyon ng Senado sa budget ng Office of the Vice President. Nauna nang sinabi ng bise na pupunta siya sa mga pagdinig ng Senado.
Depende rin yan sa mga miyembro ng Senado kung hihilingin yon. Ulitin ko, ayokong pangunahan at ayokong sabihin may ganung kondisyon bago pa man magsimula ang budget.
Para sa GMA Integrated News, Ian Cruz ang inyong saksi.
Gaya po sa Kamara, plano ring imbitahan sa pagdinig ng Senado sa extrajudicial killings si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Mungkahi naman ng isang kongresista, eh baka pwedeng pag-isahin na lang ang mga pagdinig ng Kamara at ng Senado sa drug war. Saksi, si Tina Panganiban Perez.
Nagsabi na ang abogado ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Quad Committee ng Kamara, hindi makakarating ang dating Pangulo sa pagdinig nito bukas. Gusto raw sana ni Duterte pumunta, pero short notice anya ang imbitasyon ng Quadcom at kababalik lang ng dating Pangulo sa Davao mula Maynila noong Huwebes. Hindi raw maganda ang pakiramdam ng dating Pangulo at kailangan magpahinga. Pero payag ang dating Pangulo na pumunta sa mga susunod na pagdinig ng Quadcom pagkatapos ng November 1.
We will afford him the courtesy due to a former president.
Rekomendasyon ng lead chair ng Quadcom, bakit hindi na lang pag-isahin ang investigasyon ng Kamara at ng ikakasang investigasyon ng Senado sa war on drugs at extrajudicial killings?
For the House and the Senate conducting a session jointly, that's not new. Pero conducting an investigation, palagay ko bago ito. So kaya nga pinopag-aaralan, i-propose, if the rules does not prohibit that, then therefore, I guess, to me, dapat we all agree.
Pero ayon kay Senate President Chiz Escudero, wala sa rules ng Senado na pwede itong magsagawa ng joint investigation kasama ng Kamara. Senate Blue Ribbon Committee ang hahawak ng pagdinig sa Senado ukol sa EJK. Naka-break ang Kongreso, kaya sa ilalim ng rules ng Senado, Blue Ribbon lang ang pwede magsagawa ng pagdinig kahit walang referral mula sa plenaryo. At dahil nasa isang energy summit, si Blue Ribbon Chair Senator Pia Cayetano, napagkasundo ang si Senate Minority Leader at Justice Committee Chair Koko Pimentel ang mamumuno sa hearing.
We can hold the hearing in this coming 2 weeks.
Uumpisahan ang pagdinig sa simula ng panunungkulan ni Duterte mula 2016 hanggang sa pagtatapos nito noong 2022. Kasama sa unang isasalang, sina dating police officer at dating PCSO General Manager Royina Garma at dating NAPOLCOM Commissioner Edilberto Leonardo. Pwede rin daw imbitahan sa pagdinig ng Senado ang dating Pangulo. Tiniyak naman ni Pimentel na magiging patas ang investigasyon.
Of course, kung willing siyang pumunta, then maybe we can set it sa second hearing. Tapusin na natin sa first hearing lahat ng alegasyon para sa second hearing sagutin na.
Nauna nang sinabi ni Senador Bato de la Rosa na gusto niya na ang kanyang pinamumuno ang Committee on Public Order and Dangerous Drugs ang magkasa ng investigasyon.
Gusto nila, pag masira si Presidente Duterte, masira kami ni Senator Bong Go sa Senado, malaking tsansa nila na hindi magiging presidente si Sara Duterte, yung ating Vice President.
Pero payag naman siya na Blue Ribbon ang magsagawa ng investigasyon. Si De La Rosa ang unang PNP chief na itinalaga ni Duterte noong kasagsagan ng drug war.
The public deserves to know the truth. That's why I am happy that this investigation will be handled by the Blue Ribbon Committee of the Senate because alam ko lalabas dito katotohanan.
Para sa GMA Integrated News, Tina Panganiban Perez, ang inyong saksi.
Humanitarian Assistance Disaster Response Exercise o pagsasanay sa kunyaring aksidente sa West Philippine Sea, ikinasa sa Burgos, Ilocos Norte. Ang mga kunyaring nasugatan sa dagat, isinakay sa rescue aircraft at dinala sa ground. Sinuri ng medical team, saka isinakay sa ambulansya para maisugod sa pagamutan.
Bahagi ito ng Kamandag Exercises, kalahok ang Philippine Marine Corps, US Marine Corps, Japan Ground Self-Defense, Republic of Korea Marine Corps, United Kingdom Marine Commandos at Australia Marine Defense Force. Paggamit naman ng heavy weapons ang sinanay sa Puerto Princesa, Palawan noong Huwebes. Nagsagawa ng live firing ng rocket-propelled grenade o RPG ang mga kawal ng 3rd Marine Brigade habang nakasakay sa Patrol Craft Coastal. Ang US Marines nagsagawa ng pagpapaputok ng kanilang shoulder-launched multipurpose assault weapon. Tatagal hanggang October 25 ang mga pagsasanay. Pangulong Bongbong Marcos at First Lady Liza Marcos matapos dumalo sa inaugurasyon nina President-elect Prabowo Subianto at Vice President-elect Gibran Rakabuming Raka sa Indonesia. Ayon sa Pangulo, karangalan para sa kanila na maging bahagi ng makabuluhang pagtitipon. Kinilala rin ng Pangulo ang naging pamamahala ni dating Indonesian President Joko Widodo. Naway magpatuloy raw ang mabuting ugnayan ng Pilipinas at Indonesia. Para sa GMA Integrated News, Oscar Oida ang inyong saksi!
Abot dibdib ang baha sa ilang bahagi ng Bacolod City dahil sa trough ng Bagyong Kristine. 300 residente ang inilikas. Saksi, si Adrian Prietos ng GMA Regional TV.
Nakaranas ng matinding ulan ang Bacolod City kaninang madaling araw. Dahil dito, agad na nagpatupad ng preemptive evacuation ng BFP at CDRMO.
Sa mong pag 2:30 na nga daw lapit na lang sa dughan kung tubig, nagsaylo na kami, nagubog na lang kami para nga hindi matrap balahaw kay kabudlay nga ara kami na sa sulod.
Ang Barangay Pahanukoy at Barangay Sumag nakaranas ng hanggang leeg na baha kaya mahigit 300 residente ang inilikas.
Ang mga tao sa community hindi gina sila mag-evacuate not unless nga critical na balahaw o may kabudlayan gid man, not really because sa responders.
Ligtas naman ang dalawang senior citizen sa Barangay Taculing matapos matumba ang kahoy malapit sa kanilang tirahan. Lubog din sa baha ang iba pang kalsada sa Negros Occidental dahil sa biglang buhos ng ulan. Dahil dito, naging mabigat ang daloy ng trapiko. Ang ilang palayan hindi nakaligtas sa baha. Dahil sa sama ng panahon, nagkansela ng klase ang ilang LGU sa Negros Occidental ngayong araw. Bumuhos yung gabi ng malakas na pag-ulan sa Tagbilaran, Bohol. Dahil dyan, walang pasok sa lalawigan bukas mula kindergarten hanggang high school sa pampubliko at pribadong paaralan.
Nakaranas kahapon ng pag-ulan na may kasamang kulog at kidlat ang malaking bahagi ng Bohol. Tumagal ito ng 2 oras at nagdulot ng pagbaha sa lugar. Kanselado rin ang pasok sa ilang eskwelahan sa lalawigan ng Sorsogon. Kagabi lang, nakaranas ng pag-ulan ang lalawigan. Ayon sa Philippine Coast Guard, mahigit 1,000 pasahero, mga rolling cargo at vessels ang stranded sa mga pantalan sa Albay, Catanduanes, Masbate at Sorsogon dahil sa bagyong Kristine. Para sa GMA Integrated News, ako si Ian Prietos ng GMA Regional TV, ang inyong saksi.
Mga kapuso, ilang lugar sa silangang bahagi ng bansa ang isinailalim sa signal number 1 dahil sa bagyong Kristine. Sa forecast track ng PAGASA, inaasahang lalakas pa at magtutuloy-tuloy ang paglapit nito sa kalupaan. May tsansa yang maglandfall o tumama sa Northern Luzon Huwebes ng gabi o Biyernes na umaga. Pero mga kapuso, pwede pang magbago ang galaw nito sa mga susunod na araw kaya patuloy po na umantabay sa mga update. Base po sa datos ng Metro Weather, malaking bahagi ng bansa ang uulanin bukas, gaya po ng Cagayan, Isabela, Mimaropa, Calabarzon at Bicol Region. Heavy to intense ang pag-ulan sa maraming probinsya kaya maging alerto po sa pagbaha at landslide. Buntis sa ikalawang baby niya ang Hollywood actress na si Jennifer Lawrence. Kinumpirma po yan ng kinatawan na aktres sa Vogue magazine. Ikinasal si Jennifer sa kanyang art gallerist husband noong 2018 at nanganak siya sa kanilang first baby noong 2022. Dati nang sinabi ng The Hunger Games actress na mula nang maging nanay siya, naging mas mapili na siya sa mga proyektong paglalaanan niya ng oras. Hindi nakapigil sa pag-rock and roll ng isang grade 9 student ang kawalan ng sariling instrumento. Umani po siya ng milyon-milyong views sa pagtugtog gamit ang cellphone. Ating saksihan.
Rock and roll! Tara na't makijam sa San Fernando, La Union. 1, 2, 3, go! Mapapa-headbang ka talaga. Ang gamit ng drummer na si Max Daniel, cellphone? Gayunpaman, feel na feel niya ang pagkumpas. Kaya ang audience ganado ring maghiyawan.
Pero alam nyo ba na ang eksena niyang napanood na ng mahigit 2 milyong beses sa social media, hindi pala planado?
Teacher's Day po yun. Actually, nagja-jamming lang po kami ng mga kaibigan ko. Hanggang may isang estudyante na nakikita sa amin at sabi nila na ano na tumugtog doon sa stage.
Pwede kayong tumugtog.
10 minuto lang daw inaral at kinapa ni Max Daniel ang tugtuging kanta at nang magpe-perform na, bigla nang nagkaaberya.
Nag-malfunction po yung gitara po nila. Tapos yung tinuloy ko na lang po, yung drum solo na lang po yung ginawa ko.
Bata pa lang daw, hilig na ni Max Daniel ang musika, lalo tumutugtog din ng gitara ang kanyang ama.
Dahil po kay Papa ko, dahil pinakinggan niya po sa akin yung mga rock music po. Kaya doon po ako na-inspired.
Hanggang sa aralin niya na ang pagtugtog, pero sa mobile app muna.
Kasi di ko po afford yung totoong drums. Tapos wala pong drums doon sa school namin. Papakinggan ko, gagawin ko po sa cellphone ko po sa drums. Tsaka self-learning po at ano, minsan YouTube.
Pero dahil sa viral niyang video, napabilib ang isang netizen na nagregalo kina Max Daniel ng totoong mga instrumento.
Hindi namin alam na may talent pala siya na magtugtog sa kanyang cellphone sa drums. So, nagulat na lang kami, ma'am, na nagba-viral na pala siya doon sa Facebook. Maraming salamat din po sa nanood at nag-like.
Para sa GMA Integrated News, Jonathan Andal ang inyong saksi.
Mga kapuso, 65 araw na lang, Pasko na. Maraming salamat po sa inyong pagsaksi. Ako si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Filipino, hanggang bukas, sama-sama tayong magiging saksi!
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.